Mga boss, gamitin muna natin yung internal mic niya. So yan mga boss, magandang hapon na naman sa inyo. Dito naman tayo. Meron tayong maiksing ride papuntang uh, Plaridel, Bulacan. Pero bago ang lahat mga boss, baka pwedeng paki-like, share, comment at paki-subscribe ng aking channel. Lalo lalo na pakipindot po yung aking notification bell para updated po tayo sa lahat ng video yung ina-upload natin. At ayun na nga po mga boss, pag-uusapan natin ang tungkol sa Plaridel, Bulacan. Ano? Paano ba naging uh, kilala yung Plaridel, Bulacan na isa sa bayan dito sa buong Bulacan mga boss. Ang Plaridel ay kilala bilang isang makasaysayan at masaganang bayan sa probinsya ng Bulacan mga boss. Isinilang ang katanyagan nito noong panahong nasa pamumuno ang bansang Pilipinas ng mga Kastila, pati na rin ng mga Amerikano. Ito po ay ang kasaysayan nito ay base lang po sa pagkakaalam ko at pagre-research natin. Kaya gusto kong puntahan mga boss para ipakita sa inyo. Para naman may idea kayo kung ano, kung bakit tinawag na isa sa bayan ng buong probinsya ng Bulacan ang Plaridel. At uh, ipapa- pagpapatuloy ko sa inyo maya-maya mga boss. Dito muna tayo sa ating intro. At ayun mga boss, at dahil itong binabaybay natin ay area ng Pulilan, Bulacan, dadaanan po natin yung mismong palengke ng Plaridel, Bulacan. Usually araw-araw ko naman pong dinadaanan to, kaya lang syempre sa tagal ng panahon, uh, bahay, trabaho lang po tayo, ano, at uh, bihira naman tayong mag-ride. Pero ngayon, nais kong ipakita sa inyo at puntahan natin yung kasaysayan ng Plaridel, Bulacan. Maituloy ko lamang po yung ating istorya at patungkol po dito sa Bulacan. Ang bayan po ng Plaridel ay may malawak na urbanisasyon at pag-unlad na nagdudulot ng pagkakataon na ito ay kabilang sa mga hangganang sakop ng Kalakalang Maynila. Ang Plaridel ay may nineteen na barangay at merong populasyon na one hundred twenty thousand nine hundred thirty-nine sa may twenty-nine thirteen na kabahayan. Yan po yung unang naitala dito sa kasaysayan ng Bulacan. Ang bayan ay may malawak na pag-unlad at urbanisasyon na nagdudulot ng pagkakataon na ito ay kabilang sa mga hangganang sakop ng Kalak- Kalakalang Maynila. Yan po yung Plaridel, Bulacan mga boss. At uh, ipapakita ko rin sa inyo yung Battle of Quingua, ang tagong alaala ng digmaan dito sa Plaridel, Bulacan. At sumunod syempre yung parokya ni Saint Santiago Apostol o mas kilala QuinguaChurch. Yan po yung uh, naging unang pangalan ng simbahang ito. Tapos meron din po rito yung simboryo ng Camposanto of uh, Quingua Church mga boss. O mas kilala sa tawag na Lumang Simboryo sa Plaridel, Bulacan mga boss. Ang pagkakaalam natin, Na yan po ay isa sa mga palatandaan ng bayan ng Plaridel at uh, isa sa mga kasaysayan na natatagong alaala ng bayan ng Plaridel mga boss. Kaya't mga boss, samahan nyo ako para maipakita sa inyo, babaybayin natin itong kahabaan ng Plaridel, Bulacan magmula po dito sa Plaridel Public Market.
Big bike, mga boss, may tayo na tayo gumamit ng external mic.
Ganda ng tunog ng bike, big bike mga boss, oh.
Ingay.
Yung big bike nasa unahan natin. Narinig niyo yung kanina, yung tunog ng big bike.
Subukan ko pala pumunta ng ano, Plaridel uh, area mga boss.
Dalawa yan magkasama. Kaya hindi po ako gumamit ng external mic para marinig natin yung mga nasa paligid natin mga boss.
Ito kasi Plaridel ito. Pero pupunta tayo dyan sa simbahan saka yung pinaka-sentro.
Ayan. Yan kung mapapansin nyo, yan po yung uh, big bike.
Kakanan tayo rito.
Dalawa yan magkasama. Babaybayin na lang natin itong buong kahabaan ng public market. Tapos kakanan po tayo dito sa may crossing. Yan po kasi yung papuntang Malolos, Bulacan mga boss. Yung kahabaan ng uh, highway na yan ng Plaridel, Bulacan dito sa may pakanan, uh, yan po yung papuntang Malolos.
Tayo rito mga boss. Gusto kong ipakita sa inyo yung
At uh, yung pakaliwa naman po papuntang Bustos mga boss.
Plaridel.
Kaya samahan nyo ako para alamin yung kasaysayan ng Plaridel, Bulacan mga boss. Tara!
Tayo sa punta tayo ng parang pinaka ano nila, sentro. Pero alam ko ito yung pinaka sentro. Kaya pupunta natin sa may simbahan, yung, yung may monumento. Punta natin yan. Ito kahabaan to ng Plaridel mga boss. Tapos mamaya babalik lang din naman tayo dyan. Ayan o. Ito yung isa sa mga simbahan dito. Bisita. Kahit na dito. Mamaya pagdaan natin, titingnan natin kung anong simbahan yan. So pag diniretso nyo to, pwede kayo lumabas ng papuntang Malolos. Ito, itong area na to. Daming lumang simbahan dito mga boss. Sa lugar na to ng Plaridel. Sa lumang bahay oh. Daming lumang bahay. Yan. Pinuntahan ko tong lugar na to dito sa may Plaridel para naman makita nyo yung kabuuan. Yung uy, Yung kahabaan ng ano, nung kalsada ng Plaridel at saka kung ano yung mga nakakasakop na barangay or ano yung mga nasasakop niyang barangay mga boss, no? Kasi tayo kabisado lang natin yung Plaridel mismo, yung palengke. Pero meron tong isang lugar na dinadayo dito. Ayan, makikita niyo mga boss yan. Ayan, ayan. So sana naririnig niyo yung boses ko kasi hindi ako gumamit ng tawag nito, hindi ako gumamit ng external mic. Internal mic yung gamit natin. So pakita ko sa inyo itong parokya ni Santiago Apostol. Ayan. Ayan. So bye-bye natin to. Tingnan niyo mga boss, itong simbahan na to. Ayan, no. Napakalaki kita niyo, old pa yung dating ng kampana nila, no. So dito lang po yan. Tapos ito park yata. Ah, ito yung I think ito yung may monumento mga boss. Ito yung merong monumento ng mga bayani. Uh, siguro paparada ako saglit para makita nyo, no. I-park natin kasi gusto ko makita yung area. Ito gusto ko ipakita sa inyo mga boss ito. Yung lugar na to. Yung pagpasok nyo rito, kita nyo is ito yung park. May malaking orasan pala doon. Ayun, no. Ayan. Tapos may monument dito. So makikita nyo lang, uh, may mga design ano mga boss, ayan, no? Tapos ano ba tong monumento na to? Kung kung may nakasulat dito sa monumento. Wala. Wala siyang nakasulat. So ah, ito pala yung ano, yung munisipyo ng Plaridel, ayan, no? Yung munisipyo ng Plaridel mga boss, no? Makikita nyo yung pamahalaan ng bayan ng Plaridel. Hindi ko alam kung saan ko nakita yung estatwa ni Marcelo. Ayan mga boss, ito kung babaybayin nyo to, makikita nyo flag ceremony, tapos yan, kahabaan. Tapos ito naman yung kanyang uh, mismong hallway mga boss, papuntang munisipyo. Shout out! <laughs>
Nagpa-vlog ka, kuya?
Okay. <laughs> Nakaset up yan.
Naka-set up.
Ah, shout out! Sino? Ah, shout out sa mga taga Plaridel na kabataan dito mga boss. No?
Shoutout sa mama ko.
Hmm?
Tiga saan?
Ah, Quezon City.
Ah, kuya, ano pangalan ng vlog niyo? Kayo?
Ha?
Umano po kayo? Nag-ride po.
Oh, sadya ko to kasi may titingnan ako dito sa simbahan. Kita na lang sa YouTube.
Ano pong pangalan? Ano pangalan?
Ah, MapatechVlog P H. MapatechVlog P H. Ang ito niya. Ha? Okay, thank you. <clears throat> So yun mga boss, no? So yung mga kabataan. Okay, shout out sa inyo. Oo.
So yung sadya talaga natin mga boss, nandito. So meron mga kabataan na nandun. Titingnan natin tong area na to mga boss para makita nyo. So tatanggalin ko muna yung ating ano. So ayan mga boss, makikita nyo rito. So mapapansin nyo mga boss, ayan. Makikita nyo ba yun? So itong hallway na to mga boss, makikita nyo yan, may orasan doon. Makikita nyo yung orasan na yun, ayun. Eh. Tapos si Marcelo tsaka si Sersa. So nagpark lang tayo rito. Pero ang sadya natin is ito. So gusto kong makita ito, papasok doon. Kasi yung kabaan na yan, papunta ng Malolos. So yung kabaan na yan. So para nakikita nyo yung lugar dito sa Plaridel. So meron tayong idea kung paano tayo pumunta, no? Magmula doon sa kanilang palengke. At uh, kung kayo naman ay galing ng MacArthur, at uh, kakaliwa kayo papunta rito. Kung galing naman kayo ng uh, Nueva Ecija, baka na naman kayo, lalabas kayo ng Pulilan Bridge, papuntang, tawag nito, papunta naman ng dito sa uh, Plaridel, Plaridel Road na ito mga boss. Ayan, yung simbahan nila. Makikita nyo yung simbahan na yun, no? Yung simbahan pa to. So babaybay natin hanggang doon para makita nyo. So ayun mga boss, ikot tayo doon para makita nyo. Kasi babaybay lang natin yung hangganan nitong lugar na ito mga boss. No? Ingat. Ito yung ano, covered court. Tapos, may parking. So paano tayo makakadaan dyan? Ah, pwede. Kaya lang may parking. Pwede pala pumasok doon. Mamaya, kakanan tayo ron para makita natin ng buo yung kanilang simbahan mga boss. Pero hindi lang yan ang gusto ko ipakita sa inyo. Meron pa ako rito eh. Uh, ipapakita sa inyo. Sana mga boss naririnig nyo yung boses ko, ano. Kasi hindi nga tayo gumamit ng external para naririnig nyo rin yung uh, nasa labas natin. So kung Marami palang restaurant dito. Mister Six, Mad Max, Chicken Inasal. Maraming ano rito mga boss, maraming tawag nito. Maraming kainan. Tapos kung mapapansin nyo mga boss, ano, dito may Buena Pan Panaderia. Buena Panaderia. Yung ano pa ng bahay nila, no? Makikita nyo. Marami pang lumang ano rito na mga bahay, struktura. Kaya lang ba sa pagkakaalam ko, medyo matraffic dito mga boss pagka ganitong oras na. Yan. Ibayin lang natin ito. Tapos tingnan natin yung pinakahangganan. Alam ko kasi boundary ng ano to mga boss, Malolos. So, babaybayin lang natin yung sakop ng mismong Plaridel, Bulacan. Malolos. Medical Center School. So, hindi ko alam kung Plaridel pa rin to. So, yun yung tulay eh. Welcome. Plaridel pa rin, ayun. Plaridel pa rin pala. Kasi base sa pagkakaalam natin mga boss, yung hangganan nito is papunta ng Malolos, no? Dito dumadaan. Alam nila kasi yung mga ruta na to, eh, no? So tayo, hindi naman ganun ka kabisado. Tsaka hindi tayo masyadong nagra-ride, no? So ngayon ko pinapakita sa inyo yung mga pagkakataon na nakakabiyahe tayo ng ganito. So, saan na ba tayo mga boss? Sa tugtog, ah. So ay ito. Ah, Meralco. Ay pala Meralco rito.
Malamang gabi na tayo makakauwi mga boss. Puntahan lang natin yung hangganan, tapos babalik na tayo. Kasi ang sadya natin is yung simbahan na yun, yung parokya na yun, no? Ang Plaridel. Alam ko kasi may tulay dyan eh. Kasi sa pagkakaalam ko, ano, yung tanda ko na huling pupuntahan ko to, yung tulay dyan. Lawak din pala, ano, layo din pala nito. Yung babaybayin mo, malawak din tong lugar ng Plaridel. Lokal ng Santo Niño, distrito ng Bulacan. Plaridel pa rin pala to. Tama ba? Plaridel pa rin. Pero walang problema, maganda naman yung kalsada eh, kaya hindi tayo problema sa daan. Parang yan na yata mga boss yan. Parang yan na yata yung papuntang Malolos. Ayan na nga, yan na nga. Yan na ang pagkakaalam ko mga boss. Yan yung boundary. Yung tulay na yan ng N L E X. Alam ko N L E X yan eh. Ay hindi. <laughs> Kala ko N L E X. Hindi pala. Ayun.
Akala ko N L E X. Ito palang kabila. Tama, tama. N L E X na mga boss. So ito yung isa sa ano, N L E X na. No, hindi na tayo nagkakamali, no? No, N L E X yan mga boss. N L E X. Ayan. So, daan natin itong tulay ng Plaridel to Malolos. Kasi yung baba mga boss, Malolos na yan. Ayan, sa base po dun sa mga hindi nakakaalam, no, pagka bumaba kayo rito, yung kabila na to is Malolos na. Malolos Bulacan mga boss. No? So hanggang dyan na lang tayo, tapos babalik na tayo. <clears throat> Dito lang tayo mga boss kasi ito lang yung boundary ng ano ng uh, Malolos to Plaridel. So saka na tayo pupunta ng Malolos mga boss. Gusto ko lang uh, makita nyo yung maiksing biyahe pa punta rito mga boss. Galing ka dun sa palengke, no? Uh, para naman uh, may mga idea tayo kung saan yung lugar, ano yung mga dinadaanan natin. Actually, ngayon lang ako talaga napasyal dito na nakamotor, tapos nakasasakyan kami dahil uh, dumaan dito. Yan, oh. N L E X yan mga boss, ha? Ayan, papunta tong ng Maynila. Ito naman papunta ng Baguio, Pangasinan, ganyan, papunta yan. Ayun. Ayun, gusto kong makita. Ayun, gusto kong makita. Ayun, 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 ayun. Ito mga boss, meron akong gustong makita. Ito pala yun. Gusto ko rin. Ito ko rin. Ayan mga boss. Dito ko rin siya. Ito yung nakikita natin na sulat. So, sinadya talaga natin to. Ito yung sinasabi ko gusto ko makita mga boss. Ayan. Labanan sa Quingua, Plaridel, Abril twenty-three. Yan mga boss. Kita niyo ba? Tapos ito yung history. Ito yung mismong kasaysayan ng Plaridel kung paano uh, pinangalanan yung Plaridel sa pamamagitan ni Gat uh, Marcelo H. Del Pilar. Ayan. So, malapit tayong konti para makita niya. Tingnan natin ng konti. Tapos ito, meron akong, ayan mga boss.
Ayan, oh. John M. Uh, Stotsenberg, Colonel, uh, First Nebraska Volunteer Infantry. Ayan. So nakikita niyo mga boss, ayan, oh. Killed in action, April twenty-three, eighteen ninety-nine. So yun yung mismong
Ayan mga boss, na napuntahan natin itong hinahanap natin ano kanina. Ito po yung Battle of Quingua. Uh, magbibigay ko sa inyo ng kaunting trivia patungkol po dito sa monumento na ito mga boss, no? Ang Battle of Quingua, ang tagong alaala ng digmaan mga boss. Batay po sa nakalap kong pagre-research patungkol po sa bayan ng Plaridel at kasaysayan ng bayang ito mga boss. Kaya tinungo ko ang Battle of Quingua Monument sa Barangay Agnaya upang masilayan ko ng personal ang monumentong ito. At nagpapaalala ito sa nangyari noong Abril twenty-three, eighteen ninety-nine sa matagumpay na pagkikidigma ng mga Pilipino laban sa mga Amerikanong mananakop sa pamunuan ni General Gat uh, Gregorio del Pilar at Colonel Pablo Tecson. Sinasabi sa panandang alaala niya mismo na sawi si Colonel John Stotsenberg, pinuno ng hukbong Amerikano. Bilang alaala ng kanyang pagkamatay ay isang bahagi ng kanyon ang inilagak sa mismong harap ng monumentong ito kung saan siya natagpuang nakahandusay. Ito ngayon ay pinupondohan ng U S Embassy. Ang sining naman sa likod ng mahusay at pagkakaukit sa monumentong ito ay sina Abdul Marie Imao Junior at Nicanor Reyes. At ayun po mga boss, hanggang dito na lang at uh, naibigay ko na sa inyo yung maiksing trivia patungkol po dito sa Battle of Quingua ng Plaridel, Bulacan. Magpapatuloy na po ako papunta dun sa parokya ni uh, Saint Apostol Santiago mga boss. Tara, samahan niyo ako.
Makikita nyo to pagka biyahe kayo, bumaybay kayo. Ayan, Golden World Harbor. Pero ito kasi talaga ito, ah, uh, yung nakita ko sa ano, sa post, no, sa Google, kung makikita nyo yung kasaysayan ng Plaridel, kung paano naging Plaridel na pangalan nitong lugar na to, o paano pinangalanan yung bayan ng Plaridel. Ayan mga boss, para makikita nyo. So ito yung history niya. Ayan. Ay, makita rin natin mga boss, no? Kaya, kaya may maliit, maliit lang naman yung park, tapos barangay, barangay Agnaya. Ayan. Pamahalaang barangay Agnaya, yung nakakasakop nito. Oh, dali makita, oh, Gold, Golden World Harbor. Ayan.
Tapos tingnan natin yon, yung gusto kong makita yung parokya na yon ng personal na yung harapan, no? Lang tayo rito para masilayan natin tong ano, simbahan na to mga boss. Gusto kong masilayan.
Kahoy. At anong gagawin ni Moises?
Ayun, no?
Itataas niya.
Ano naman nakikita nyo.
At kapag itinaas na ni Moises yung kahoy na merong serpent, bronze serpent, ang sino mang tumingin doon ay hindi mamamatay.
Ayun yung entrance niya. Papasok kayo rito. Makikita nyo yan. Ayan.
At ano po yung ibig sabihin nun ngayon sa bagong tipan?
Parokya ni San... Ano, San...
Di ba sa krus, ano nakita natin?
Tama ba? Kung hindi ako nagkakamali mga boss.
Kamatayan. Ano nakita natin sa lumang tipan?
Dito sa, dito sa Plaridel is, ayan, Parokya ni Santiago.
Yung ahas, the sword of death.
Makikita nyo sa video, ito yung entrance niya.
Pero ngayon, tingnan niyo mga kapatid. Sa lumang tipan, may kamatayan.
Ito lang lang yung daan na yun, no? Ito yung entrance.
Sa bagong tipan, merong kamatayan.
Tapos, pag galing nyo kasi dun sa palengke, uh, kakaliwa kayo rito.
Pero ano pinapakita sa atin?
Pag galing naman kayo ng Malolos, is pakanan kayo, makikita nyo na agad to.
Ngayon, doon sa krus, sa kahoy na ito, ang sino mang di lang tumingin, kundi maniwala, manampalataya, ay magkakaroon ng buhay na walang
Ayan. Kaya makasaysayang uh, simbahan dito sa Plaridel mga boss.
Alam niyo, minamahal ko mga kapatid, kung maintindihan lamang natin ng lubusan yung ginawa ni Jesus na pagbibigay ng sarili niya para sa ating lahat, sa tingin ko po'y talagang magtitiwala tayo at mamahalin natin ng lubos ang ating Panginoong Diyos.
Yung, yung daan na yan mga boss, papuntang palengke yan. Tapos ito naman is puntang Malolos. So, madali, madali nyo lang din yung makikita eh. Tapos may covered court yan.
Alam niyo, tayo mga makasalanan, ng bagong pag-asa para makasama ang Diyos sa buhay na walang hanggan. At sa krus na kahoy na banal, buong-buo ibinigay ng Ama
Thank you Lord, thank you Lord. So, ang Plaridel, nakalagay yan. Plaridel.
para sa para makarating sa
Okay. Ha?
buhay.